Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa FrontlineExpress. Isang kilos protesta ang paraan ng ilang grupo bilang paggunita sa ArawNgKagitingan ngayon. Sakay ng mga motorsiklo, humarang ang mga rallyista sa harap ng Chinese Embassy sa Makati. Inorganisa ito ng Atin Ito Coalition. Anila dapat nang umalis ang China sa West Philippine Sea na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Kaya maituturing na paglabag sa ating soberanya ang pagposte at umano'y pangaharas ng China. Pati ang Amerika, di rin daw dapat makisawsaw sa issue. Ang Atin Ito Coalition ang nanguna sa civilian-led resupply mission sa pinag-aagawang teritoryo noong Disyembre. Nagprotesta rin ang grupong Bayan doon din sa Chinese Embassy. Ngayong ArawNgKagitingan, anila patuloy nilang ipagtatanggol ang bansa sa mga nanghihimasok na dayuhan. Huwag pumayag na magpaapi. Yan naman ang mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa ArawNgKagitingan. Sinabi yan ng Pangulo sa wreath-laying ceremony sa Mount Samat sa Bataan kanina. Ayon sa Pangulo, dapat maging inspirasyon ang Bataan Death March noong 1942. Gaya raw ng ating mga ninuno, hindi tayo dapat pumayag na masupil sa sarili nating bakuran. Hindi direktang tinukoy na issue ito sa West Philippine Sea pero patuloy daw ang pagprotekta ng gobyerno sa ating soberanya. Bilang suporta, inatasan ng Pangulo ang Department of National Defense na pag-aralan ang mga benepisyong natatanggap ng mga sugatang sundalo at mag-imbentaryo ng kanilang mga gamit. Ang Bataang Death March ay ang puwersahang pagpapalakad ng mga Hapon sa mga Pilipino at Amerikanong prisoners of war mula Bagac at Mariveles papuntang Camp O'Donnell sa Capas, Tarlac.
Some portend clear and present threats to our sovereign rights and in fact have already caused physical harm to our people. Ang mga ito ay hindi katanggap-tanggap, hindi makatwiran o makatarungan, lalo na sa panahong ito ng payapang pakikipag-ugnayan ng mga bansa. Tulad ng pinamalas ng ating mga dakilang ninuno, hindi tayo dapat magpasupil at magpaapi, lalo na sa loob ng ating sariling bakuran.
Kinilala rin ni Vice President Sara Duterte ang mga bayaning Pilipino ngayong ArawNgKagitingan. Sa video message ng Vice, sinabi niyang dapat tularan at isapuso ang hangarin ng ating mga bayani na ipagtanggol ang bansa. Bilang Education Secretary, kaisa raw si VP Sara sa pagpapaunawa sa bawat batang Pilipino sa pagpapahalaga sa mga bayaning nagbuwis ng buhay.
Ipagdiwang natin ang mga Pilipinong veterano ng ikalawang digmaang pandaigdig at magbigay ng karangalan sa kanilang paninindigan sa ngalan ng kalayaan.
Samantala, tinuturing naman ng Grupong Bayan na pagtatraidor sa Pilipinas ang ginagawang pagtanggi ni VP Sara na magsalita sa isyu ng West Philippine Sea. Kasunod yan ang sinabi ng bise na ang Department of Foreign Affairs at Department of National Defense ang dapat sumagot dito. Sinabi ito ni VP Sara sa ambush interview sa event ng DepEd at Go Negosyo sa Pasig kahapon. Sumiklab ang sunog sa compound ng SSS sa Quezon City kaninang madaling araw. Ayon sa mga otoridad, nagsimula ang apoy sa abandonadong stalls ng Public Works and Highways Department sa gusali mag-aalauna imedya. Kalaunay tumawid ito sa katabing barracks ng SSS compound. Naideklara ang fire out matapos ang 30 minuto. Dalawang tindahan at isang barracks ang natupok ng apoy. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog. May bagong record na pinakamainit na temperatura sa bansa ngayong taon. Naitala ito sa Tuguegarao, Cagayan, kung saan pumalo ng 38.6 degrees Celsius ang init noong April 5. Ramdam rin ang matinding init sa marami pang lugar sa bansa, tulad sa LaUnion. Alamin natin ang sitwasyon doon live mula sa San Juan, nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon. Jenny, nako, bilad na bilad ka sa araw dyan sa beach. Ano yung hatid ng matinding init sa inyo at sa ating mga kapatid dyan?
Ruth, perwisyo at problema ang dala ng mainit na panahon sa ilang bayan dito sa LaUnion. Lalo't ayon sa PAGASA, nasa 42 degrees Celsius yung heat index sa bayan ng Bacnotan o nasa danger level na. Ibig sabihin, ang sinumang mabibilad sa araw, posibleng makaranas ng heat cramps o exhaustion. At kapag nasobraan, posible pa itong mauwi sa heat stroke. Pero di lang sa banta o di lang banta sa kalusugan ang problema ng mga magsasaka sa bayan. Karamihan kasi sa mga balon at poso natuyo na kaya't pahirapan ang supply ng tubig. Pati ang mga ilog sa bayan natuyo na rin, lalo't Oktubre pa nakaranas ng pag-ulan sa lugar. Ruth, kung perwisyo naman ang dulot ng mainit na panahon sa bayan ng Bacnotan, dito naman sa bayan ng San Juan, nakatabi lang ng bayan ng Bacnotan, abay ini-enjoy naman ng mga turista itong magandang panahon dito sa kanilang surfing capital of the North. At ngayon na nakikita nyo sa aking likuran, 37 degrees yung temperatura dito, pero hindi yan alintana ng mga bakasyonista. At ayon nga, Ruth, sa PAGASA, posible pang tumaas ang heat index dito nga sa bayan o sa probinsya ng LaUnion, lalo't mananatili pa ang dry season hanggang sa Mayo. Ruth.
Jenny, nabanggit mo ang dyan sa San Juan, sa Bacnotan. Kamusta naman, nakapag-ikot ka ba doon sa iba pang bayan sa LaUnion? Anong sitwasyon doon?
Yes, Ruth, majority sa mga bayan dito sa LaUnion, pare-parehas yung kanilang sitwasyon. Lalo't Oktubre pa nga sila nakaranas ng pag-ulan. Majority ng mga balon at mga poso na siya nga majority o pinagkukunan talaga ng tubig sa mga pananim ay talagang sagad na. Wala na talagang lumalabas na tubig kundi hangin na lang. Kaya't karamihan, Ruth, sa mga magsasaka, tigil muna sa pagtatanim.
Maraming salamat, Jenny Dongon. Huwag niyo kalimutan mag-sunblock, ha? At marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Tulad ng ating naiulat kanina, may bagong record na pinakamainit na temperatura sa bansa ngayong taon. Naitala po yan sa Tuguegarao, Cagayan, kung saan pumalo ng 38.6 degrees Celsius ang init noong April 5. Base po yan sa datos ng PAGASA. Para nga po, bigyan tayo ng ibang detalye tungkol dyan. Kasama natin si PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. Magandang hapon sa iyo, Veronica.
Magandang hapon din po sa inyo dyan, Miss Ruth, pati na rin sa ating mga taga-subaybay.
Una muna, syempre alam naman natin summer, pero bakit ba ganito katindi ang init na nararanasan natin sa malaking bahagi ng bansa?
Opo, dahil nga po dry season na po tayo, so less yung expectation natin ng mga pag-ulan unlike for the previous months, kaya ang tendency is nagiging mas mainit po yung panahon po natin.
Etong nai-report, no, based on your data, 38.6 degrees Celsius na record na pinakamainit ngayong taon, April 5. Ano ba yung talagang in history sa Pilipinas, ano yung pinakamainit talaga na temperatura?
Opo, yung pinakamataas na temperaturang na-record natin based sa ating historical record, umabot ng 42.2 degrees Celsius sa May Tuguegarao, pero ito ay nung taong April 22, 1912 at May 11, 1969.
Okay. So ngayon, anong forecast nyo? Posible ba na umabot tayo dyan sa more than 42 degrees Celsius?
Sa kasalukuyan po, dahil umabot na tayo ng 38.6, yung hindi naman po natin tinatanggal yung possibility na tumaas pa yung mga temperatura natin dahil usually yung mga yearly na mataas na temperatura, nare-record din naman natin, naka-record tayo ng May, around May din po.
Okay. Tapos, banggitin, paki-explain mo lang sa amin kasi ang record natin nga ngayon for 2024 is 38.6 degrees Celsius. Pero iba pa ito doon sa binabanggit nyong temperatura when it comes to heat index. Ano ba ibig sabihin nito?
Opo, yung tinatawag naman nating heat index, Ito ay yung temperatura na nararamdaman natin. So, maliban, yung usually kasi natin na kinokollect na temperature, ayun yung air temperature. So, para makuha yung heat index o yung init na nararamdaman natin, magsasama tayo ng data ng halumigmig o relative humidity para malaman natin kung ano ba talaga yung nararamdaman nating init.
At alam ko meron kasi kayong mga iba-ibang levels na binanggit, ano, Veronica, katulad kanina sa LaUnion, iniulat ng ating reporter dyan na parang nasa dangerous level. Paki-explain nga ito at ano ba ang dapat tandaan ng ating mga kapatid tungkol dito sa iba't ibang levels.
Opo. Sa kasalukuyan, meron tayong apat na level. Yung unang level, 27 to 32 degrees Celsius, yun ay nasa may caution category. So, pag nasa may caution, posible yung pagod kapag exposed tayo sa ganitong klaseng temperatura at kapag pinapatuloy natin yung magiging exposed na to, pwede tayong magkaroon ng heat cramps. So, itong temperatura na to, ito yung heat index po. Tapos, 33 to 41 degrees Celsius na heat index, extreme caution. So, posible na yung heat cramps at heat exhaustion. So, kapag patuloy tayong ma-expose sa ganitong klaseng temperatura, pwede tayong magkaroon ng heat stroke. Then, 42 to 51 degrees Celsius, mapanganib na yung heat cramps at heat exhaustion, mataas na yung tsansa. And then, heat stroke, posible kapag patuloy yung exposure natin sa ganitong klaseng temperatura at 52 degrees Celsius and beyond na heat index, imminent na yung heat stroke. Ayun po yung mga category po natin when it comes to heat index.
Huli na lang, Veronica, anong paalala mo sa ating mga kapatid sa pag-iingat ngayong matinding init?
Po, ngayong matinding init, ilimit na sana natin yung oras natin sa labas, uminom ng maraming tubig, lagi magsusuot ng payong, sombrero, mga sleeve clothing, at kung maaari, schedule natin yung activity natin na outdoor, mga outdoor activity natin sa simula ng araw or end of the day kung kailan mas malamig.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. Nasa ilalim ng state of calamity ang Santa Rosa City, Laguna dahil sa dumaraming kaso ng pertussis. 15 kaso na kasi ang naitala sa 5 barangay sa syudad simula Enero. Ngayon nasa state of calamity ang lungsod, mapapabilis ang paglalabas ng pondo para sa pagresponde laban sa pagkalat ng sakit. Sa ngayon, nagsasagawa ng house-to-house vaccination ang City Health Office sa mga sanggol at bata. Higit 800 kaso ng pertussis ang naitala na sa buong bansa ngayong taon, kung saan 49 ang nasawi. Una nang nagdeklara ng outbreak ng pertussis ang Quezon City at Iloilo City.
Sa pambihirang pagkakataon, nasilayan ng total solar eclipse sa ilang bahagi ng mundo nitong Lunes. Sa Texas, libo-libong tao ang nagtipon para saksihan ang eclipse. Pinanood din yan mula Oklahoma hanggang sa New York City. Bukod sa Amerika, nakita rin ang eclipse sa Mexico at Canada. Nangyayari ang total solar eclipse kapag dumaraan ang buwan sa pagitan ng mundo at ng araw at nagdudulot ng kadiliman. Hindi po ito visible sa Pilipinas at posibleng sa 2042 pa pwedeng masilayan ang isa na namang total solar eclipse sa bansa. Pinabulaan na naman ng mga eksperto sa Amerika ang haka-hakang makakasira sa mga smartphone at mobile devices ang eclipse. Sa katunayan nga, bumaba ang level ng solar radiation tuwing may solar eclipse. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Bangkay ng babae sa Tondo, Maynila, ibinalot sa packaging tape at sinilid sa kahon. Sa Pulse Video, dalawang tanod hinold up sa harap mismo ng Barangay Hall sa Maynila. At sa Frontline News Abroad, batang lalaki nahulog sa malalim na hukay sa India. At yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.